Welcome sa lugar ng father ko, guys. Mainit. Talagang islang-isla dito, guys. Galing ako dun sa isang bahay, sa bahay ng utol ko, para makapag-wifi. Kasi hirap dito yung signal. Mapapangtawag man sa SIM or data. Wala. Talo. Pero ang ganda. Ang ganda ng tanawin, guys. Tingnan nyo.
Nasaan na yung mata?
Ang saya. Ang lamig. Ang lamig dito pagka ano, humangin. Pero pag hindi, siyempre mainit. Di ba? Oo daw. Sabi niya. Yung bahay ng tatay ko, tsaka ng lola ko. Ito, masipag to. Pamangkin ko na to. O yan, bait yan, oh. Nakita niyo na ba si, ano, Engineer Senados?
Baka Jin.
Yan, engineer po yan. Yan naman po si Edwin. Edwina o Edwin? Oo. Sama na. Magpakita ka, oy.
Daw, masikat.
Oh, ayaw, sikat. Oh, sikat daw siya.
Ba, sumikat.
Nandito kami ngayon sa ano, daungan ng barko ng father ko.
Kaloy?
Kaloy.
Ano sa'yo yung ngalan mo?
Baby.
Ha? Baby? Ang sweet naman ng pangalan niya, oy. Baby ka, baby daw, baby. Unsa na? Tumatawa kayo.
Kaloy.
Ang sweet ng pangalan.
Sino?
Kaloy.
Ah, ito nga pala si Kaloy. O, ba't Pamangkin na ba natin to?
Si Kaloy.
O pamangkin?
Yeah. Dito gikan sa longag, nilugwa.
Pamangkin na raw namin dito, guys.
Lolo niyo si ano, di ba? Si tatay namin.
Lolo niyo si Jimmy, di ba?
Lolo Jimmy din tawag niyo? Ano, uncle?
Tay.
Tay?
Tay.
Oo. Oh. Utol. Utol ko pa kalaki. Ito, nakikita niyo yon. Mula doon hanggang doon. Kamag-anak. Sabi ni tatay ko. So yun, kakain muna ako, guys. Ayan, oh. May ahas pala dito. May ahas pala ng dagat. Sabi nito, may ahas pala ng dagat.
Huwag tayong malit.
Yun daw yung delikadong ahas, di ba? Wala pang 1 minute, paktay ka na pag nakagat ka na. Ligo, ligo na lang ako sa ano, gripo.
Pinakadelikado Black.
Safety pa. Doon pa rin tayo sa safety. Kasi delikado yung ahas dito eh. Wala pang isang minuto. Nahulog na ang loob ko sa'yo. Di, joke lang. <clears throat> Wala pang isang minuto, tigbak ka na raw pag nakagat ka ng ahas ng dagat. So, doon na tayo sa safety. Maggripo na lang tayo, no? Gusto ko sanang lumapit. Hindi lang sa iyakap mo. Oh. Lumuwag ko iyong palasyo. Brrr. Kat. Nakaligo ko nga ng maalat din yung Ay. Ito. Ito yung vlog ko ngayon. Ayan, ito. <clears throat> Share ko lang sa inyo, guys. Maganda dito sa isla. Gulat naman ako doon sa manok. <clears throat> Maganda dito sa isla kasi tahimik, fresh yung hangin, mga pagkain fresh like mga isda. Wait lang, may pusa. Fresh yung isda. <clears throat> Ang problema mo dito, kapag kailangan mo tumawag sa pamilya mo, sa ibang lugar or sa lugar nyo, like, nandito ka, tapos po tatawagan mo yung naiwan mo sa Luzon. Problema mo ito. No service. <clears throat> Walang kasignal-signal. Pero, kung gusto mo naman na mag-internet, meron sila dito mga ano, tinatawag na vendo machine, piso wifi. Gulog ka ng 5 piso, meron ka ng 1 hour na ano, 1 hour na internet. Magagamit mo na siya. Hindi man siya ganun kabilis, pero okay na pang browsing, pang tawag, video call, okay na, panood ng YouTube. <clears throat> Pero kung streaming, medyo may kabagalan siya. Pero okay na, pagtiyagaan. At least meron kang nagagamit internet dito sa ano, isla.
Ganda dito, guys. <clears throat> Masaya dito. I think napaka pag gusto mong makalimot sa mga problema mo. Like problema mo sa mga utang mo sa Maynila, problema mo sa mga kapitbahay mo sa Maynila na magugulo, maingay. I think dito ang magandang puntahan. Dito sa isla, dito sa lugar ng tatay ko, sa Surigao del Sur, dito sa barangay <clears throat> General Island, sa Cantilan, Surigao del Sur. The best, mga ito.